Mas mahigpit na ang seguridad sa Manila North Cemetery ngayong Undas. Para sa update, magbabalita live si Marianne Enriquez. Maan, marami na bang bumibisita dyan?
Cheryl, napakaluwag pa nga rito sa Manila North Cemetery. Actually, mismo yung pamunuan ng sementeryo eh nagulat dahil napakakaunti pa nga ng mga bumibisita. Usually, pag ganitong bisperas ng Undas, October 31, eh umaabot sila sa 200,000 yung crowd estimate nila. Pero sa ngayon, as of 12 noon ha, nasa 31,000 pa lang yung kanilang naitatala. Actually, kahit nga yung Undas daw bukas, dapat supposedly 1.2 million yung estimate nila. Pero baka ang mahit lang na bisita ay nasa 500,000 to 800,000. Ang sinabi ng pamunuan ng Manila North Cemetery ay maaaring ilang dahilan nga raw eh, nagsiuwian sa mga probinsya yung mga bumibisita rito para nga magbumoto o kaya naman yung mga bumoto kahapon eh sinamantala na at bumisita na rin pagkatapos bumoto kahapon para naman ma-enjoy nila yung kanilang long weekend. Samantala, napakahigpit nga talaga ng seguridad dito dahil sa entrada pa lang ng Manila North Cemetery eh talaga inahalughog po yung mga bag dahil ang dami nating nakitang nakumpiska ng mga pabango. Opo, mga pabango yan, mga lighter at ilan pang mga sigarilyo. Napakaraming sigarilyo nating nakita. Gayon din yung mga bladed weapons na mga gunting at saka mga kutsilyo. Ipinagbabawal din po yung pagdadala ng mga alagang hayop. Kanina meron tayong nakita na galing pa sa Cavite, ha, nagdala sila ng kanilang pet dog pero hindi po talaga sila pinapasok. Ngayon naghahanap sila ng pwedeng pag-iwanan. Ngayon inaasahan pa nga na hanggang 5 p.m. po yung pagbisita rito. So 5 a.m. to 5 p.m. lamang po pwedeng bumisita. At doon po sa mga kapatid natin na nagbabalak magdala ng kanilang mga anak o yung mga bata, eh paalala lang po, no, para iwas lang po sa magkakawalaan, eh dapat magdala rin daw po or baka pwedeng sabitan ng kanilang ID or mga pwedeng may contact person kasama na yung contact details nila para kung sakali pong mga magkawalaan, eh madali man daw po mahanap. Balik sa'yo, Cheryl.
Maraming salamat, Marianne Enriquez. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.